Alright guys, ayun oh, tingnan mo. Tingnan niyo yung may flooring nung ano namin, nung aming barracks, ayun oh. Grabe putik oh. Yan, grabe putik. So yan yung ano, yung lubog na truck kagabi. Yan, hanggang dun yung guhit ng ano, putik. Ayan oh. Yan. Yan, so ito nga yung tulugan ko, basang-basa. Ayan, basang-basa oh. Ayan, may putik pang kumakapit oh. Yan, grabe. So yan guys, tara, dito tayo. Ayan guys, yung mga gamit nila, ayan, nakatambakan dito. Ayan, nakatambak. Grabe yung tambak ng gamit nila dito. Putik. Nakatambak yung mga gamit nila dito. Ayan yung guhit nung sakin, oh. Yung putik. Ayan, yung guhit na putik oh, sa truck oh. Ayan yung gasaan tubig. Ayan, grabe yung putik oh. Dito tayo sa bahay ni Delgado Mechanic. Yan, ito yung kwarto ni Delgado Mechanic. Ayan oh. So wala nang tubig. Kagabi marami pang tubig. So ayan. Nakaangat nga yung higaan nila. Yung bakal. Napatungan ng sopa. Ayan. So ayan si Arts. Nag-aari, patuyo ng flooring. So ayan guys, dito tayo. So ayan guys, dito tayo sa taas. At tingnan natin sa itaas kung anong itsura nung ano baba. Ayan, akyat tayo dito sa hagdan. Ayan guys, ito yung terrace. So kahapon napaka haba na ano, napakalalim ng tubig. So ayan, dito tayo sa taas. Titingnan natin ngayon yung ano. Tingnan natin ngayon yung itsura nung ibaba.
Kaya hindi mo sila ang bahay namin.
Ayan. So guys, dito tayo sa terrace. Itsura ng ano, ayan itsura ng itsura ngayon. So kahapon napaka lalim ng tubig. Alright, ayan oh. Ayan. Ito yung truck na lubog kahapon. Ayan. Lubog yan. Alright, ayan putik ko, grabe. Ayan.
So ayan guys, ito yung ano, ito yung mga truck na to. Ito yung ano, ito yung lubog sa baha kahapon. Ayan mga truck na yan. Yan, lubog sa baha kahapon yan. Bali yan yung ano, bali yan yung customer ni Delgado Mechanic. Ayan, lubog sa baha kahapon. So ngayon, tingnan niyo, wala kang makita ng ano, wala kang makita ng tubig baha diyan. So ngayon, titingnan natin sa baba kung anong itsura. Yan, kung anong itsura itong daan. Let's go. Alright guys, dito tayo ngayon sa may ano, dito tayo ngayon sa may labasan. Tingnan natin yung daan kung anong itsura. Yan, dito pa rin yung mga motor, oh. Dito pa rin yung mga motor. Hindi pa rin nila nakukuha. Yan. Yan, dito pa rin yung mga gamit. Yan, dito pa rin yung mga gamit. Hindi pa rin nakukuha yung mga gamit nila. Yan. So, naglinis pa nga sila ng ano. Naglinis pa sila ng mga kwarto nila. Yan, dahil nga sa baha. Ayan. Ayan, yung mga gamit nila, ayan, oh. Tambak. Ayan. Uy, madulas ka. So yan guys, ito mga gamit ni Delgado Mechanic. Ayan, oh. Yung gamit niya. So diyan nagandam tinambay. Ah, tindahan mo to. Ayan. So ito nga yung motor nila, hindi pa rin nakuha dito.
Ha?
So dahil nga naglinis pa ng ano, naglinis pa ng kanya-kanyang mga kwarto. Ayan. So ito nga si Aaron, napakadumi oh, nakaputik oh. Ayan oh. So yun guys, dito tayo sa kapatid kong isa. Ayan, naglilinis din. Ayan, tingnan mo, ayan oh. Napakaputik niya kanina. So yan, nilinis na lang. So yun guys, dito tayo sa may ano, dito sa may kalsada.
Dito po sa aming panindang plasticware, wala na po kayong karagdagang babayaran.
So yun guys, ito yung ano, ito yung daan dito, yung kalsada. Ayan, napakaputik oh. Ayan, napakaputik ng daan oh. So ito yung resulta ng baha. Ayan. Yan. Yan, resulta ng baha. So kawawa ang motor na ito. Ayan, kawawa na motor na yan. Right. So yun guys. So yun guys, dito tayo sa may ano, dito tayo sa may truck. Titingnan natin yung truck ko kung lubog ba sa baha. Ayan, so grabe nga putik oh.
Ay, grabe putik oh. Ay, grabe putik. Kaya yung sanina ng ano, yung sanina ng ulan kagabi. So madaling araw na nga lang ito ano, humupa. Mag-umaga na. Ayan. Grabe putik oh. Ayan, grabe putik. So ayan guys, ito yung mga ilang sakyan dito. Ayan oh. Ayan yung mga ilang sakyan. So itong kotse Delgado ano pa rin oh. Ayan oh. So guys, tingnan natin dito sa truck ko kung anong inabot. Ayan. Dito tayo ngayon sa truck ko. Uy! May bomba. <laughs> So yun guys. Alright guys, ay may kalso pa oh. Ay, inabot pala ang tubig dito nung sakyan ko. Ayan oh. Ayan, inabot pala itong inabot rin pala hanggang dito pala yung abot ng tubig, yung bakat na putik na yan. Ayan. So ito yung ano, ito yung may kalso pang natangay oh. Yan. <laughs> Kinukuha pa akong ano, naligaw na ano, natangay yata ito ng anod, ayan oh. Tadtaran. Ayan oh. Tadtaran ng karne. <laughs> So yan guys, ito nga ano, ayan oh. Ayan, abot yan yung abot ng gulong ng ano, ng aking sasakyan namin na maneho, ayan oh. So ibig sabihin, hanggang diyan yung ano, hanggang diyan yung tubig. Ayan. Ayan, hanggang diyan tubig. So ito nga. Yan, hanggang dito rin yung ano. Hanggang dito yung abot ng tubig oh. So kailangan siguro ibaba ang tangke nito, baka ito ay may halong ano, may halong diesel. Yan, kailangan ibaba ng ano. Kailangan ibaba siguro ito yung tangke nito. Malamang baka may halo ng tubig itong diesel ito, ayun oh. Hanggang dito kasi yung ano eh. Ibig sabihin yung putik pag hanggang dito yung tubig ng baha. Ayan. So ayan guys, tingnan natin dito hanggang saan. Ayan, hanggang dito yung, ito sa bumper naman, hanggang dito yung putik. So ibig sabihin hanggang dito yung tubig baha. Ayan. So kailangan pa rin siguro natin na ano, hindi kaya abutin ng ano to. So ayan guys, ikot tayo. Ikot natin, i-check natin itong sasakyan ko. Baka ito ay may halo ng tubig yung langis ito. Baka inabot na yung makina. So kailangan siguro ito i-change oil. Ayan. Alright. So ayan guys. Ayan, hanggang dito yung ano, itong barandilya na to sa gilid, maputik. Ibig sabihin hanggang dito rin yung ano, hanggang dito rin yung tubig baha. Ayan oh. Ayan. Hanggang chassis.
Yan, ito nga guys yung ginawa ko. Tinanggal ko yung ano, tinanggal ko yung mga kable. Ayan, tinanggal ko yung mga kable para safe siya. So, ito nga, at angat ko nga itong makina, titingnan natin. Alright mga kabiyero, ayan, hindi naman inabot yung ano, hindi ito, tuyong-tuyo ito pa, ibig sabihin ito pa rin yung dating ano, ito pa rin yung dating ibig sabihin hindi inabot ng baha ito dahil ito pa rin yung dating kulay niya. Yan, wala siyang putik. Ibig sabihin pag putik kasi diyan yung inabot, hanggang diyan yung inabot ng tubig. Ayan. So ito yung kabitan ng computer box. Ito yung sa kabitan ng computer box, tinanggal ko nga ito kahapon. Ayan. Tinanggal ko nga ito kahapon. So tingnan natin ito yung langis kaya. So yan, wala mang halo siya. Alright, wala siyang halong maputi pag na kulay gatas. Pag may halong kulay gatas, ibig sabihin, ano yan? Ibig sabihin yung may halong ano yan, may halong tubig. Ayan. So yan guys, hindi nga inabot ano, hindi nga inabot yung makina. Hindi nga inabot yung makina nitong sasakyan na minamaneho ko. Ayan. So ito nga, itinanggal ko yung ano, tinanggal ko nga yung sa ano, sa computer box. Ayan, ito yung kabitan ng computer box eh. Kasi once na mabasa yung computer box, obligado na hindi under tong sasakyan na to. Yan. Malaking problema. Ayan. At kung maabot man yung makina, so kailangan din natin ma-change oil. At ito, actually ko yung langis ito. Wala namang problema, hindi wala siyang ano, hindi siya nagkukulay gatas. So yung tangke na lang ang kailangan nating mababa para mapalitan ng panibagong diesel. At sigurado may halong tubig 'yon. So yan guys, at ito nga, ikot tayo dito sa ano, ikot tayo dito sa Bahay Bato. Ayan, titingnan natin yung mga sasakyan dito. At tingnan natin yung pagkakaiba kahapon at saka yun. Right.
So yun guys, ito nga, binaba ko ng makina, na-check ko na rin yung ano, na-check ko na rin yung ang langis. So wala namang halong ano, walang halo na tubig. Dahil kapag may halong tubig yun, medyo may parang gatas-gatas siya, may puti-puti. Ayan. So ito yung guys, yung mga customer ni Delgado Mechanic. Ayan oh. Ayan, customer ni Delgado Mechanic. Itong L3, pero okay naman siguro, hindi safe siguro siya. <clears throat> At yung forward na yun, ayan. So ayan, napakaputik oh, grabe. Eh, itong bahay na to, kagabi, kahapon, lubog sa bayan. Hanggang gate. Ayan. At yung bahay na yon. So maging itong ano, oh, uy. Grabe ito. Ito, mukhang nagdyan na siya. Inabot yung tubig oh. Hanggang dito yung tubig ng sa kanya oh. Inabot. At itong Suburban, ayan, hanggang dyan yung ano. Hanggang dyan yung tubig oh. Yung bakat-bakat yung pinagano ng tubig. Yung baha. Grabe lalim pala. Ayan, talagang safe na safe yung mga motor doon hanggang hindi pa kinukuha. Ayan. So ayan, grabe din itong truck na to, lubog na lubog oh. Ayan, lubog na lubog. Ayan. Hanggang dito yung ano, hanggang dito yung tubig. So, hanggang dito yung guhit ng putik, ibig sabihin hanggang dito yung tubig. Ayan oh.
Lubog yan, kuya?
Oo. Right, ayan. Oo. So yun guys, tatanong yung tao kung lubog daw. Sabi ko, oo naman. At oh, yan. Hanggang yung guhit ng tubig, ay yung guhit na to, ibig sabihin hanggang dito yung tubig. Ayan oh. Grabe. Ito yung sakyan ng Delgado Mechanic, tinanggal na yung ano. Tinanggal na yung ano niya. Yung ano niya, tinanggal na yung cover. Ayan. So yun guys, dito tayo. Ay, yung creek, mababa na oh. Ayan, mababa na yung creek. Ayan. Ayan, yung ibang nakatira dito. Ayan, kagabi, kahapon, lubog sa baha yan. Ayan. Ayan, mga gamit nila, oh, nilinis nila oh. Hi! <laughs> Hi! <laughs> So yun guys, kahapon, ayan, ito, para itong island. Ayan, lubog yung mga damo na yan, oh. Ay, si Morgan, oh. Morgan! Shout out dyan, Morgan. Ayan. So guys, ito yung tubo ay ito yung puso kahapon. Lubog yan, pero ngayon, oh. Ayan, oh.
Okay na.
Kitang-kita, okay na, ayan, oh.
Wala nang tubig.
Ayan, si Edmar, oh, ayan, oh.
Sabay hugas.
Oh, pati yung CR namin ay lumubog. <laughs> Oh, grabe lubog oh. Hanggang dito yung putik, ibig sabihin hanggang dito yung ano, hanggang dito yung lubog ng baha. Ayan.
Nung ganyan mo lang, ay ayun na nga ako sa Ayan o, sa pangalan ng elf.
Oh, ganyan yan. Saan? Saan? Ay, oo nga pala no, hanggang dito pala oh. Oo nga pala no. Ayun oh. Hanggang dito nga pala oh. Yung lubog ng ano, lubog ng baha. Saglit lang. Ayan. Kaya guys, inabot ng ano, inabot ng tubig itong kama ko ngayon. Ayan, siguro maaari pa rin gamitin ito dahil basta lang naman ilalim. So, papatuyin ko na lang. Ayan. So, ito nga, inabot din itong loob. Ayan. So, ito nga, at ano, nakatagilid. Oh, huwag mo tingin sa mo, maayos. Ayan. Alright guys, ito nga yung ano, ito nga yung baras ko, ito yung tulungan ko. So, ito nga, at ano, nilinis ko, inabot kasi itong, ano, inabot itong sopa ko, ayan. So, maaari kasi pwede ko pa gamitin ito kahit papatuyin ko lang saglit. Ayan nga, ito yung resulta ng ano, kahapon. Ayan, so guys, maglinis muna ako. Ayan guys, so naglinis ng mga gamit ni Delgado Mechanic. Ayan. Yes, okay.
Ay, hindi na ako magpapakarwas. Sabi lang kayo. Sige. Hindi niya ako.
<laughs> Ayan, labasan ng mga gamit oh. Ayan oh. Ang bahay namin, ayan oh. Ha? Ano, lumubog? Ba't kaya na kailangan yung ko? Linis talaga yan. Abot ba yan doon? Kwarto pa spring ako. Ah. Buena. May guhit-guhit, dalawa.
Sige, sige. Bumbayan mo lang.
Ah, katarantaduhan na pahal ko, gano, janitor.
Sige. Sige, bomba lang yan.
Doon. Kaya tanggal ako ni Gawan. Tanggal dino.
Tanggal talagang putok mo. Malakas niya na.
Para pa pa gano'n yan. Sige. Basta man dino. Tama na.
Ha? Okay na? Yan.
Ha?
Ayos na yan. Kuna to.
So yun guys, mayroong nabigyan ng pagkain dito. Ayan, dahil nga baha dito mula kahapon. So, kaya nila naggupa. So ayan, at nabigyan ng pagkain dito. Ayan, galing sa Barangay San Roque. Ayan. At mayroong sandwich. Meron din tubig. Alright. So yun guys, tingnan natin dito. Let's go.